Kaya nahirapan kang huminga. Ito, bato muna.
Ito.
Sorry, sige lang.
Okay lang palamig na, yung aircon.
Ha?
Okay lang palamig.
Hindi, okay lang. Bato lang naman to eh. Yung bato na yan, nakakatanggal yan ng lamig kasi nga yung likod mo sobrang lamig. Higpit kasi yung likod mo, kaya nahirapan kang huminga. Pero pag natunaw na yung lamig dyan, hindi ka na mahirapan huminga kasi ganun din ako.
Mamaya sa dibdib.
Mamaya pag nakatiyaya ka. Tawag dito, stone massage. Nakakatulong siya sa lamig.
Kaya, mama, di ako pwede mag-aircon yan.
Ha?
Di ako pwede matulog sa aircon.
Pwede!
Pwede rin?
Oo. Huwag lang ka lang mag-massage na may hangin. Okay lang yan. Yung ito, kamay mo, kaya namamaga to. Sa lamig din to eh. Napapagod ka minsan. Hindi maiwasan na pagod at basa.
Oo nga. Hindi mo maiwasan yung mga bakaw.
Ito, masakit din yung balakang. Nakatulong din yung ano, bato.
Init ah.
Ay, sorry. Naramdaman mo yung init. Paghawak ko kanina sa'yo, yung likod mo, akala mo may yelo. Malamig. Kaya paunti-unti yan, mawawala yan. Masarap tulog mo yan mamaya kasi yung init ng ano, tinunaw yung mga taba-taba mo dyan. Init na bato, nakakatulong sa taba yan.
Diba dumaan yung ano, New Year, dumaan yung December, hindi ka nakapag-massage, di ba?
Oo.
Ayun. Nagpatong-patong yung taba na kinain mo. Tulad kahapon kay ma'am.
Oh,
Ayun, yung bacon ba naman, pinirito na pinirito ni sir.
Ah.
Ilang kilo yun? 1 kilo.
Nag-jogging din ako pagkatapos nun, puro jogging ginawa ko.
Mamaya, nagsabi na si Mang Bautista, "Ate, masakit na yung batok ko."
Bakit? Ay, blood na ba yun?
Eh, paano naman yung bacon, di ba? Pulos taba yun.
Oo, wala kaming gano'n sa Pasko.
Bacon.
Oo.
Mura.
Wala, yung pinamimigay hindi magandang ano, parang hindi ano, hindi karne.
100.
Parang bumili, alam mo yung hotdog, parang gano'n.
Oo. Yung hotdog pala ngayon, sir, sabi daw may laman ng tao yun. Di ba sa ibang bansa yun?
Sabi ko eh, dati na yun, ah.
Eh, normal naman, di ba yung mga bata sa China, di ba? Pinapatay nila. Yung ayaw nila na magiging tatlo anak, bawal. Siguro binibinta nila, sir, no?
Oo.
Kaya lahat na mga papaganda, merong ganun. Paputi nila. Kaya pumuputi din yung tao. Basa kasi ito, sir.
Ano yun?
Ito. Mainit pa? Hindi na.
Konti na, konti na.
Painitin muna natin, sir.
Mga bata ngayon adik sa aircon.
Ay, oo. Sobrang init ang ano sa araw, sir. Sa mga alas 12, ramdam mo talaga yung init ng alas 12. Eh, ginagawa ko, hindi ako lumalabas alas 12. Na bandang alas 2 na ako naalis. Parang nakakamatay yung init. Dahil sa solar, sir.
Hmm.
Yung solar na yan, alam mo yung solar?
Hmm.
Di ba? Sila kumukuha ng energy sa taas, di ba?
Hmm.
Imagine, nangyari, parang yung energy na kamo ng init sa taas, sobrang init na, parang plancha. Parang hinahatak nila kasi yung ano, init sa taas.
Okay, sir?
Dibdib ko ba yan?
Hindi, dapat yung unan, dibdib. Ito ba unan? Ay. Ay, binibigay. Mamaya na pag nakaupo ka na. Ayan. Hirap. Nagpapawis ka ba ngayon, sir?
Hindi nga eh.
Pag hindi ka nagpapawis, masama pakiramdam mo, kuha ka ng bote.
Oo.
Di ba mayroon ka naman ng initan? Ang init at saka lamig, pag anuhin mo, paghaluin mo, na hindi matunaw yung bote.
Oo.
Maligamgam lang siya. Ilagay mo sa ano mo, dibdib mo, kilikili mo. Kasi nandyan lang naman yung point ng puso kasi pinahirapan ka huminga. Dahil humigpit nga siya kasi sobra. Pag may lamig na. Mainit na yung likod mo eh.
Kaya
Lalagyan pa natin ulit. Yun lang gamot ng lamig, sir. Hot compress lang.
Oo.
Kaya hot compress mo. Iba hindi nagtuturo kasi gusto nila massage ng massage. Huwag ng ganyan. Kailangan turuan mo eh. Pag namatay ka, hindi mo mamadala yan. Ilagay mo dyan sa sikmura mo. Kung mainit na. Mainit. Ilagay mo sa sikmura. Sa sikmura yun. Hindi naman ganun kainit, sir. Okay lang?
Oo.
Ayan mo lang. Dapat idigay mo yun eh. Ganun ba, sir? Ayan, ididigay ko. Yung anak ko kasi nagdidighay din yun.
Oo.
Yan. Kaya, ganun din sa'yo, malaki din mama. Kasi pag pinapakain ng asawa niya, pinapaubos yung ulam. Sabi ko, ganun anak.
Hindi na ako kumakain sa gabi. Pag umuwi ako, wala nang kumain.
Sabi, malakas talaga kumain yung anak ko. Sabi ko ganun sa kanya. I-diet mo, itakal-takal niya yung diet niya. Diet mo. Tapos maya-maya, kakain ulit siya. Hindi yung marami-marami. Pwede naman kakain ulit eh.
Oo.
Kasi ang ugali ko dati ganyan, sir. Takal-takal ko lang yung kain. Nung bata pa sila, takal-takal yun. Tapos maya-maya, kakain ka ulit, ha? Tatakalin ulit kita.
Hindi sila ganun kataba. Sa province kasi, sir, walang merinda-merinda dun eh. Yung mga chicherya. Saging.
Oo.
<laughs> Kaya healthy, di ba? Healthy food.
Talagang probinsya, ano, pag mapunta rito, lalo, hindi na kumakain ng mga pamprobinsya eh.
Mm. Tapos, yung gulay ako lagi. Hindi ako nag-ano ng ano, hindi gulay. Araw-araw yun nagugulay. Tapos meron akong ano, kuryente isda. Alam mo yung dalag, sir?
Oo.
Sarap nun, ihawin mo. Tapos, lalagyan mo ng ano, gulay. Puso, sir.
Oo.
Gata. Ah, sarap. Saluyot.
Oo, yun.
Oh, sarap din. May ano, may...
Ngayon, wala kang makitang ganun ngayon.
Hindi, sa palengke ng Sangandaan mayroon.
Oh, doon.
Oh, palengke ng Sangandaan, sa gilid lang.
Ah, sa gilid ng bahay namin, meron.
O, hindi, ang andun, sir, yung labong.
Oo.
Labong, saluyot.
Kahit sardinas lang, masarap.
Oo. Lagyan mo siyang gata. Kahit walang gata, okay na yun. Lagyan mo ng magic sarap, is na yun.
Bisaya ka ba?
Mm. Kasi yung saluyot, gamot kasi yun, sir, eh, sa bituka, sa colon, para ilabas lahat yung dumi.
Oo.
Di ba kumakain tayo ng atay?
Oo.
Taba. Pupasok yun doon sa atay sa ano natin, ano, tawag din, colon. Yung colon na yun, kailangan laging malinis yun. Kasi yun ang ano, hindi matatanggal doon yung mga, lalo na yung mga ano, sir, kakainin sa labas, yung mga barbecue.
Oo.
Ang dumi niyan. Kasi hindi naman lutong-luto yan eh.
Oo.
Hilaw lang yan eh. Tapos, iluto mo lang konti.
Babad-babad lang.
Babad-babad lang. Eh, paano pag yung apoy niya, hindi ba maganda?
Oo.
Parang pinausukan lang.
Hindi ba gano'n?
<laughs> Hilaw!
Lasang usok lang.
<laughs> Oh.
Lalo yung mga dugo-dugo.
Ay, dugo-dugo pa. <laughs> Oh, di ba?
Sarap pero tinigil ko na. Dati sinasama pa sa lugaw yun.
Mm. Arte-artean lang yun.
Mayroon akong kakilala, sir. Nagtitinda sila ng baboy.
Oh.
Alam mo ginawa nila? Di ba ang baboy na bininta nila hindi naubos?
Oh.
Yung natira. Eh, bawal na ibenta ulit, mabaho na yun. Lalaga niya yun, sir.
Oh, ganun talaga.
Di isang linggo nakainan, sir. Alam mo yung nangyari, sir?
Oh.
Lahat ng katawan niya may bukol.
Bakit?
Buong pamilya. May bukol dito, may bukol dito, may bukol dito, dito sa tagiliran.
Bakit? Bakit daw?
Yung taba ng baboy.
Oo.
Di ba pag pumasok sa katawan mo yan, hindi na matutunaw yan.
Oo.
Yan yung tinutunaw ko pag nagmamasad ako.
Di ako masyadong kumakain ng ano, matamis, isda, gulay lang muna. Kaso kahit isda, gulay ka naman, cholesterol naman.
Hindi, piliin mo yung gulay na dahon lang.
Hindi, yung prito, cholesterol ka naman yun.
Mm.
Kaya di na alam ng tao kung kakainin mo. 'Pag nag-ihaw ka naman gano'n din, masama rin yung ano, ihaw.
Yung mga, ay, yung pinakamasama nga, ihaw.
Ang the best ngayon yung puro patalbog tsaka yung ano, pakulo-pakulo lang.
Oh, pakulo-kulo lang pag may edad ka na.
Hmm.
Bawal na yung ihaw. Yung anak ko, hindi ko pumapayag na kumakain ng ihaw-ihaw sa labas. Yan, ano yun eh, sa colon, delikado.
Oo.
Kasi pag may sakit ka sa colon, sir, wala na.
Cancer yun, eh.
Hindi na gumagaling yun eh.
Cancer yun, eh.
May kaibigan kasi akong ano, habang minamassage ko, may third eye yata ako.
Oo.
Kitang-kita ko na lumabas yung katawan niya tumayo habang minamassage ko.
Oo.
Eh di, tinigil ko yung pagmamassage sa kanya. Di ko, ma'am, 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 ma'am. Yung pala nakatulog siya.
Oo.
Sabi ko, lumabas yung katawan mo eh. Yung puting-puti na katawan.
Oo.
Parang ano, parang kaluluwa na ata yun.
Oo.
Ni ate, patay na ako. <laughs> Sabi ko, hindi. Nakita ko lang, may third eye ata ako. Yung pala, sunod na linggo, kunin na talaga siya ni Lord.
Hmm.
Namatay na siya. Sabi, bakit, ma'am? Takot ka mawala sa mundo? Dasal ka lang. Dasal ko siya. Kasi andun na eh, andyan ka na eh. Hindi naman, wala naman galingan yan eh.
Hmm.
Iyak siya ng iyak. Sabi ko, ibigay mo na lang kay Lord yung katawan mo.
Ganun na tayo eh. Wala na eh. Pag nandun na eh.
Mm.
Yung cancer sa ano, yung dialysis, sir, walang galingan na yun eh.
Oo.
Ita-transplant ka man.
Ako, aawain ko na lang pamilya lang.
Pero hindi, sir, 10 taon yung transplant, mamamatay ka rin.
Hindi nga, tsaka yung gastos.
Oh, mayaman ka, Islam.
Kahit yung mga mayayaman naman yun.
Oo, may mayaman akong kaibigan, ay, client eh. Bahay niya, 20. Naka-insured lahat.
Hmm.
Nagkaroon siya ngayon ng cancer sa lungs. Natanggalan siya ng buhok. Mayaman. Hindi na siya makapagsalita. Doon na. Lumubo yung, di ba ito, sir?
Oo.
Paso lahat yan. Di mo na mahawakan yan lahat. Tinatanong ko nga si ma'am, bakit na ganyan? Eh, si sir, asawa niya.
Oo.
Eh kasi naliligo pa yan eh.
Naliligo.
Kahit may sakit na, punas-punas na lang sana, hindi nailiguan pag may sakit na.
Oo. Dapat paliguan daw.
Kasi mabaho daw siya.
Punas-punas lang. Gusto pa, mainit na tubig eh.
Sabi ko, mainit lang ng tubig lang. Ah, grabe. Hindi mo mahawakan yung katawan niya, sir. Hindi rin namatay siya, binalsamar siya. Tapos binalsamar siya, sir, sa tuhod. Hindi na dugo ang lumabas eh. Parang lupa. Itim na itim.
Hmm.
At ibig sabihin wala na yung katawan niya. Dugo na itim na. Hindi na dugo na buhay. Matagal din tayo palang mamatay, sir, no?
Oo.
Pag kahit may sakit. Magliban na yung mabagok ulo mo, saglit lang, patay ka na.
Hmm. Hindi na alam yun.
Mm. Ano yun, sir, pag galing sa kulungan na ng tao na nagwawala?
Ano?
Pag isinabi mong ganyan, sa pulis na, no?
Paano magwawala?
Nagwawala.
Hindi, paano magwawala?
Nambabastos.
Eh, paano pa yun?
Ha?
Pwede rin, pero mga barangay yun. Napatawag sa barangay.
Tanod kasi, sir, kakampihan pa rin siya.
Kaya nga, eh, maghanap lang, mag-usap lang kayo dun.
Yeah. Bastos nga kasi. Hindi ko na siya pinapatapon ng basura. Ginawa na ako ng kwento ng tapon daw ng basura sa kanal, bawal magtapon sa basura. Sabi ko kahit kailan is, ano, magpapatapon ako sa'yo. Kaso sinisingil mo ako ng mahal.
Hmm.
Dalawang sako lang maliliit, singilin mo 200. Ano yun?
Siya ako rito ano.
Kaya nga, binibilan ko yung taon-taon sir, yung kapatid niya ng walis. Kasi nga, yung likod ng bahay para malinis.
Oh.
Hindi naman nagwawalis. Ginawa ko, kinuha ko. Daming tae ng ano. Daming tae ng Ha?
Di ba ano ka lang? Biglang Pilipi ka?
Oo, barangay 12.
Kaya si Sir ano? Eto namin, si ano, De Vera, ano? Valera.